Kinuha ni Bana ang bunga ng tambis na iniwan ko sa kanya nung nakarang araw. Sabi ko, kunin niya. Nagtira ako sa kanya ng tatlo. Ayan. Hindi niya kinuha. Kaya inubos ng ibon. Pati doon sa dulo. Yung dalawa doon, wala na rin. Sayang. Kinain ko yung dalawa. Nagtira ako ng tatlo para sa kanya, pero hindi niya kinuha. Nakalimutan daw niya. Ayan, kinain na lang ng ibon. Dahil wala nang bunga ang ating tambis, namumulaklak pa lang, punta tayo sa aking balingbing. Baka sakaling may hinog, tingnan natin. Pakita ko sa inyo yung puno ng balingbing ko. Ayan. Ayan yung puno ng balingbing ko. Ayan ang bunga. Ayan pa. Ayan pa. At ayan sa taas. Malaki-laki na rin yung bunga ng balingbing. Oh. Ayan, dumikit na sa bubong yung dahon ng balingbing. Kailangan ko i-trim yan kasi nga masisira din lang naman. Tingin pa tayo ng iba banda dito, baka mayroon ng hinog. Pero wala pa. Oh, malakas ang hangin. Wala pa pong hinog ang ating balingbing. Hintay-hintay na lang natin. Kasi ayan oh, maliliit pa oh. Ayan oh, ang dami din namang hinog. Ay, dami din palang bunga. Nagbubulaklak pa naman din. Ayan yung puno ng ating balingbing. At ipakita ko sa inyo yung puno ng aking atis. Ayan, puno ng atis ko. Ayan ang pinagtaniman ko naman sa aking atis. Ayan yung puno niya. Oh. Yung kanyang dahon. May bunga po iyan na dalawa. Hindi ko napansin na mayroon na palang hinog. Hinintay-hintay kong mahinog, pero inunahan ako ng ibon. Siyempre, yung aking mga kaagaw na mga ibon. Pero magbubunga pa naman po yan. Kahit ganyan-ganyan lang po yung kanyang puno, nagbubunga po ang atis na yan. Yan ang puno niya. I-tour ko naman kayo sa aking ano, pakita ko naman sa inyo yung aking puno ng malunggay at kamyas. Ayan naman ang puno ng aking malunggay at kamyas. Yan, malago ang dahon ng malunggay. Oh. Mangunguha tayo ngayon, magugulay tayo. Hindi na nagbunga ang aking kamyas. Dati hitik sa bunga yan, hindi ko alam kung bakit. Pero nagbubunga siya eh, isa, dalawa, pero okay lang yan. May ipapakita din ako sa inyo na kalamansi. Ito naman yung kalamansi ko. May bunga na rin. Tingnan mo naman. Kakatuwa lang ang bunga ng kalamansi. Ayun, napakadami, oh. Ay. Saan ka pa? Ayan, oh, ang daming bunga ng kalamansi. Hindi mo na kailangan bumili sa palengke. Mayroon na akong aantayin lumaki at pangsawsawan.
Ito naman ay ang lemon pero hindi pa nagbunga. Ito yung kalamansi na ito, nauna na ito nagbunga, naubos na. Magbubulaklak ulit siyan. At ito naman ang aking mulberry, ang daming bunga oh. Nagbunga ulit, ang dami ng hinog. Favorites ni Raven ito eh. Ang tamis kasi ng bunga nito, ng hinog niya. Matamis, matamis. Kapag ganito naka-violet oh. Ganito naka-violet. Ang tamis-tamis na po nito. Parang asukal. Napakatamis. Daming bunga oh. Daming hinog. Mamaya, kukuha na naman dito si Raven. Sarap. And thank you for watching.